Mga idol, alis tayo at may kliyente tayo. Mamagikin ko, magbibihis kagad ako. Ayun na, magic! Ayun, nakapagbihis na tayo. Wala pang isang segundo. Ayun, let's go na tayo sa Baguio. Sana kaloob ng Diyos at ingatan tayo. Let's go! Hello mga guys, andito na tayo sa Baguio. Oh, grabe ang lamig, mga idol, mga guys. Po yung mga tanawin, no? Mga pine tree. Tingnan niyo po yung pinag-check-inan ng aking mga guests. Pang big time, pang VIP, mga idol. Nandito nga pala tayo sa Forest Land Hotel. Ano? Forest Lodge Hotel. Mga big time po ata ang mga pumupunta dito. Big time. Malamang big time rin ang pagkain. Ang mabait ng ating mga guests. Pakainin pa tayo dito. Ayun. Pero grabe ang lamig. Grabe. Ayan ha, ebidensya. Baguio na naman mga lods, mga guys. Keep watching lang para kayo ay makapasyal rin. Mga big time yung mga sasakyan, no? Grabe. Big time na rin tayo, mga idol. Keep watching lang po, mga idol. Salamat po sa mga nanonood. Bago ang lahat ay sina-shout out ko po yung mga nanonood sa akin. Si Eldorado Baclayon o Florencio Baclayon, saka si Chief Robert Felipe. Parati pong nakatutok sa ating ginagawang vlog yan. Ay, salamat sa inyo. At sa mga hindi ko nabanggit, at sa mga gusto pang mag pa-shoutout, mag-comment kayo. Shoutout ko po kayo.
At sa mga guests ko, sa mga guests, salamat po sa mga guests ko na naniniwala po sa akin, sa mga subscriber po natin, sa mga pasahero ko sa Grab. Salamat po sa inyong pag subscribe sa akin at panonood. Kung hindi dahil sa inyo, hindi po natin ginagawa po itong pagbibideo na ito. Ayun. Let's go na sa ating mga activities ngayon. Keep watching lang po. Let's go! Ito yung aking namimiss dito sa Baguio, mga idol. Ito yung iyan, yung strawberry taho ni Chip. Ang sarap ng strawberry taho na to eh. Ito yung di ko makalimutan. Eh, bigyan mo si Chip yung isa. Ayan.
Ay, straw tayo, sir. Baka gusto mong kumuha ng straw.
Ayun, oh. Sarap ng strawberry ni Chip. Si Chip, ito yung nagtitinda. Salamat, boss. Ayun, kumain muna tayo ng halo-halo. Ay, halo-halo, ano ba to? Nakalimutan ko na yung pinagsasasabi ko. Nakakain lang tayo ng strawberry. Taho. Mga idol, sa mga gustong mag check-in dito sa Baguio, kung kayo po ay nag-iisip magbawas ng pera sa marami kayong pera, ganyan. Ha? Kung saan nyo itatapon yung pera nyo, dito na kayo pag check-in. Kung gusto nyo ng medyo mahal na mababa, pwede po dito. Yan. Nasa likuran po tayo, parkingan ito. Kaya din nyo makita yung ganda pa nito eh. Ayan, ang pangalan nito, Chip, eh, Forest Hill?
Forest Lodge.
Ah, Forest Lodge. Forest Lodge Hotel. Pero kung gusto nyo ng mas mahal at kayo po ay nachichipan, dito naman kayo sa kabila, tatawid lang kayo ng hagdanan. Yan, tatawid lang kayo mga idol. Yan.
Okay, I'm hungry.
Sabi ni Chip, eh, maganda daw doon. Puntahan natin kung anong pagkakaiba. Bakit naging mahal.
Ah,
Malamang itong hagdanan na nagpamahal. Joke lang. Ay, oo, ang ganda. Grabe. Talagang VIP.
Sabi ni Chief, pag kayo ay nag-check-in dito, dadalawa kayo, one bed lang, eh, ang babayaran nyo po, one day, 10,000. Pag kayo naman eh, gusto nyo, pang maramihan, dalawang bed, babayaran nyo 25,000, limang katao. Ito po yung Manor. Ay, ang ganda. Parang nasa ibang bansa ka. Ayan po. Malako. May mga ano pala dito, mga nagtitinda. At kung kayo ay naliligaw, ayan, meron silang street. Ayan, kaliwa, kanan, eastward. Baka maligaw kayo. Maganda, maganda mga guys. Maganda rin ang bayad sa mga nag-iisip gastusin ng mga milyones at nahihirapang gastusin. Munta kayo dito, mag-check-in.
Hindi na tayo lulugayan.
Kaya mo na. Dito tayo sa Baguio Country Club. Dito, hotel to. Ito, hotel pala ito. Ang kailangan dito, member kayo para makapasok. Mga big time lang yung mga pumupunta dito, mga idol. Mga artista. So, parang artista na rin tayo. Ayan, di na tayo papasok sa loob. Baka palabasin tayo. Baka ikulong pa tayo sa itsura natin. Hindi naman tayo big time. Yan yung hagdanan papunta dun. Dito rin po pwede kayong mag-golf. May golf po dito. Ayan mga idol. Tignan nyo po, subaybayan nyo po kung saan pa tayo pupunta.
Dito naman tayo sa Eat All You Can, mga idol. Pinunta ata ng guest ko dito eh, mukbang. Dito tayo sa Korean samgyupsal to eh. Ano? Free picture taking with Korean costume, sabi. Korean place, restaurant. All you can, no? Kailangan ubusin nyo lahat yan, mga idol. Pagka hindi nyo naubos, babayaran nyo ng malaking halaga. Joke-joke lang. Yung kaya nyo lang kainin. Kain na tayo, mga idol. Let's go. Matinding kainan ito. Kakain ko na yung ilang araw dito, mga idol. Para makatipid-tipid. Ayun, kain muna tayo. Kain muna tayo, mga idol. Higop tayo na mainit na sabaw.
Ano yun? Kalamansi?
What's up mga idol? Uwi na tayo. Last day na natin dito sa Baguio at uwi na.
Ano karon bayad jay?
Napakalamig po talaga dito sa Baguio. Grabe. Hindi ko nadala yung sombrero ko. Ang oras ngayon ay 7:30. Yun. Grabeng ganda oh. Yung mga pine tree oh. Grabe. Hindi nakakasawang puntahan itong Baguio. Marerelax ka. At marerelax rin ang pera mo. Maraming maraming pong salamat sa mga subscriber, sa mga pasahero ko ng Grab. At sina-shoutout ko nga pala si Florencio Eldorado Baclayon. Pangalan yung Eldorado, Florencio, pangalan rin. Ha? Saka si Robert Felipe ng taga Baguio. Si ano pa, pangalan nito? Ronnie Lico.
Sir, magandang umaga, sir.
Magandang umaga, sir. Ito yung ating mababait na mga <laughs> guard. Ha? Ayan, dito tayo sa ano, forest.
Forest
Forest Land, yan. Napakaganda dito mga idol. Overlooking. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe nyo na ako. At sa mga nanonood, salamat po sa inyo. Let's go. Uwi na tayo. Sa awa ng Diyos, ingatan tayo. Dasal-dasal lang sa Panginoon para patnubayan tayo sa araw-araw. Pasalamatan po natin. Hingi po tayo ng tawad sa ating mga ginawang kasalanan. Salamat po ulit at hanggang sa muli. Panood lang kayo sa Sergio TV. Bye-bye!